Hello mga kapamilya, naka-ipsot na sad mi no. Di ami sa Alto Peak um, Cafe no, wherein known ni sila kay ang ilahang mga tsokolate ngari ila own produced from cacao. So espesyal gid kaayo siya. Best features gid ang ilaha diring tabliya, ang ila sikwate kay very pure gud. O mo ni siya Alto Peak Cafe.
Duol ra nato no, makangari na gyud mi te.
Pila ra ni kabaktas gikan sa amo. Original plan gid namo is magbaktas-baktas ra gid kuno mi no. Pero nahasud gid mi diri sa among silingan.
Hindi ka di kayo
So mo try sad ta diri sa ilahang unsay ilahang mga offer no. Naa gid sila pang breakfast, mga kakanin o Filipino, other Filipino merienda. So kay nag-crave man ta diri sikwate lagi. Tan-awa naa sad sila diri mga delicacies, naa sila diri mga souvenirs. So ang manuroy ngari if naay gusto magdag pasalubong makapamalit gyud diri no. Nice, cozy kaayo ang ilahang kuan no, ang ilahang cafe. Tanaw-tan-aw ba lang ta diri sa ilang mga display no, while si Ayiki ngadto is nakigtabi pa. So nindot sad kaayo ni ilang mga display diri ug kay ang ilahang palibot no. So tanaw-tan-aw lang ta diri kunuhay. Ang nakanindot ngari no kay kanang family business siya ba. Ang ilahang mga staff diri, ang ilahang mga crew, ila ra sad paryente, ang uban silingan ra sad namo. So nice kay siya nga kanang sige i-chika gyud nang maay diha si Ate Ayiking no, may pa diay basin makalibre ka diha og sikwate. <laughs> Di ana gyud no sa tantong huwat-huwat namo. Tabi-tabi gamay niabot na ang amo ang pure sikwate. So nice kay siya no. Ug uh, di gid ka kaingon nga kanang sinagulan ba ka ning sikwatiha or lapsaw, basta kay perfect gid kay siya pare sa kanang puto ug mangga.
Ano na suka? Okay na.
So di ana, murag nabusog-busog naman mi ngaring dapita. Hinuktok naman ni akong kauban diri.
Iya kon ba tama ba? Lingin ba nga kon ba?
Sa baka ni naghuna-huna baka ning mobile magpalit pag otro or unsa ba kaha. Apil-apil lang sa tag picture no kay katagsa ra biya gid ta makasuroy diri. Puhon makaluag-luag ta, dalhon namo ang mga bata. Pero buyag unom sad baya mi no, so medyo kinahanglan gid sad og budget nga igo-igo sad.
Testing dito mga kay sa Alto Peak. Lami ila squat.
Lami lang si kate.
Putin lami ah, hasta ila puto.
Butan ang ilahang kuan service crew.
Nakaw. Tan kay kaslingan ra namo.
Silingan ra.
So mao ra to mga ka-pamilya no. Salamat sa pagtan-aw.